Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Narito ang isang malakas at suspenseful na hook para sa iyong YouTube video sa Filipino, direktang pwedeng gamitin sa simula ng video. Isipin mo, isang matandang babae, tahimik lang sa barangay, pero may lihim na nagbago ng takbo ng digmaan. Ano ang tinatago niya sa ilalim ng lumang sahig ng bahay niya? Bawat kaluskos, bawat yabag sa gabi, may mensaheng delikado, may lihim na pwedeng baguhin ang kasaysayan. Manatili ka hanggang dulo dahil ibubunyag ang katotohanan na wala kang asahang karanasan. Kung gusto mo pang marinig ang ganitong mga kwento at matuklasan ang iba pang nakakaindak at misteryosong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, i-comment ang iyong idea, at samahan kami sa bawat lihim na pagbubukas ng kasaysayan. Kung gusto mo, pwede rin kitang gumawa ng mas maikling, high-impact version na 15, 20 segundo lang ang delivery para sa maximum engagement sa simula ng video. Gusto mo ba gawin natin yon? Naririnig mo ba yon? Ang mahina pero paulit-ulit na kaluskos sa ilalim ng lumang sahig. Parang may tinatagong lihim ang bahay na matagal nang nakalimutan ng panahon. At sa gitna ng dilim, isang matandang babae ang marahang nag-apoy ng kandila. Ang liwanag nito ay sumasalamin sa kanyang mga matang puno ng pagod at takot na hindi niya ipinapakita kahit kanino. Si Lola Sima, tahimik lang sa barangay. Kilala bilang mahusay magluto ng khao niao gaya ng mga nakasanayan niyang pagkain mula sa mga taon na nanirahan siya sa Thailand ng kabataan niya. Pero walang nakaalam kung bakit siya biglang umuwi sa Pilipinas na parang may tinatakbuhan. Sa araw, naglalako siya ng suman at salabat. Nakasuot ng lumang saya at may palaging palad na nanginginig. Pero sa gabi, nakabukas ang bintana. Ang malamig na hangin mula sa gubat ay pumapasok. Habang sinusulat niya ang mga lihim na mensaheng hindi dapat mabasa kahit na pinakamalapit sa kanya. At ngayong gabi, habang papalapit ang bagyo, ang hangin sa labas ay tila may dalang balita na magpapabalik ng isang nakaraang pilit niyang kinalimutan. Sa ilalim ng sahig, binubuksan niyang dahan-dahan ang kahong bakal na may kalawang. At sa loob nito ay ang pulang panyo na may nakasulat na mga simbolong day. Mga simbolong huling beses lang niyang nakita noong nagtatago siya sa Chiang Mai habang may digmaan, at kung saan siya naging lihim na tagapagdala ng mga mensahe para sa isang kilusang hindi niya kailanman pinangarap na mapasok. Huminga siya ng malalim. Para bang naririnig pa rin niya ang boses ng sundalong Day na nagsabi noong gabing iyon, "Kapag bumalik sila para hanapin ka, tumakbo ka, huwag kang lilingon." Pero ngayon, naririnig niya muli ang mga yabag sa labas ng bahay. Mabagal, mabigat. At hindi iyon yabag ng kapitbahay. Napatigil si Lola Sima. Ang kandila sa mesa ay biglang umapoy ng mas maliwanag. Tila nagbabadya ng panganib na matagal nang nakalibing. Binuksan niya ang panyo. At sa sandaling lumapat sa kanyang palad ang tela, sumulpot sa alaala niya ang isang mukha. Isang batang Pilipinong karga niya noon habang tumatakas. Isang batang sinabihan niyang, Huwag mong kalilimutan ang pangalang ito dahil pagbalik mo, ikaw ang magtatapos sa sinimulan natin. Ngayon, may kumatok ng malakas sa pinto. Tatlong beses. Mabigat. Parang may kilalang tunog mula sa isang nakaraan na pilit niyang iniwasan. At bago niya pa man maabot ang kandila para itago ang panyo, isang tinig mula sa labas ang tumawag ng kanyang pangalan. Hindi tinig ng kaaway. Hindi tinig ng kapitbahay. Kundi isang tinig na halos hindi niya makilala. Pero nagdadala ng bigat ng isang pangakong iniwan sa gitna ng digmaan, narinig ni Lola Sima ang pag-igik ng kahoy na parang may humahawak sa dulo ng pinto. Ang malamig na hangin ay pumasok sa mga siwang ng bintana, at ang kandilang kanina'y nag-apoy ay biglang naging manipis ang liwanag. Tila pinipilit ng gabi na itago ang lahat na hindi dapat makita. Lola Sima, mahina pero malinaw ang boses. May bahid ng pag-alinlangan. Parang nagdadalawang isip kung dapat ba talagang ipaalam ang sariling presensya. Hindi gumalaw si Lola. Nanatili siyang nakayuko sa kahong bakal. Ang pulang panyong may simbolong day ay nakahigpit pa rin sa kamay niya. Parang humihinga. Muling kumatok ang tinig. Ngunit ngayong beses mas malakas, mas mapilit. Parang hindi na pwedeng tanggihan. Lola, ako to. Huwag kang matakot. At doon siya napako sa kinatatayuan. Ang boses. Hindi man niya agad maaninag ang mukha. Pero ang timbre ng salita, ang paghinga sa pagitan ng pantig, ay tulad ng tunog ng batang iniwan niya noon sa isang palasyo sa Chiang Mai. Habang umiyak ito at mahigpit na humahawak sa kwintas na inabot niya. Ngunit imposible. Diyos ko, hindi iyon pwedeng siya. Lumapit siya sa pinto ng dahan-dahan. Para bang bawat hakbang ay bahagi ng isang alaala na pilit na bumabalik. Hindi niya binuksan. Idinikit niya lang ang tainga sa malamig na kahoy. Sabihin mo ang pangalan mo. Mahina niyang tanong. Bahagyang nanginginig ang boses. Sa labas, sandaling natahimik ang mundo. Walang hangin, walang kulog. Tanging tibok ng puso ni Lola ang naririnig niya. Hanggang marinig niya ang isang pangalang. Iniwan niya sa pagitan ng apoy, takot, at utos ng digmaan. Ako si Arin. Parang piniga ang dibdib ni Lola Sima. Napalayo siya sa pinto. Hawak ang pulang panyo ng gayon ay nanginginig sa kanyang palad. Arin. Ang batang sa loob ng ilang dekada ay hindi niya naisip na makatutong bumalik. Ang batang pinaniniwalaan niyang hindi na nakaligtas noong sumiklab ang mga sundalong naghahanap sa kanila. At ngayon, nasa labas ng bahay niya sa Pilipinas. Paano ka? Hindi niya natapos ang tanong. Dahan-dahang bumukas ang pinto. Kahit hindi niya ito hinawakan. Parang may puwersang mas malakas pa sa hangin na nagbukas nito. At sa dilim ng pasilyo, isang anino ang marahang lumitaw. Basang-basa sa ulan. May mahabang peklat sa pisngi. Pero ang mga mata, ang mga matang iyon ay hindi nagbago. Lola, mahina ngunit puno ng bigat ang tono. Oras na para tapusin ang naiwan mo. Hindi agad nakakibo si Lola. Naramdaman niya ang panginginig ng sahig.
Na para bang may malalaking yabag pa sa likod ni Arin. Hindi siya nag-isa. At sa likod ng anino niya, may mas malaking anino na dumarating. Humihinto sa gilid ng pintuan, na tila nagmamasid. Ang mga matang pula, at ang palad nitong may hawak na lumang armas, na may parehong simbolong nasa panyong hawak ni Lola. Ang malalaking matang pula ay hindi agad gumalaw. Para bang nagmamatyag lamang. Hinihintay ang susunod na kilos ni Lola Sima. Umamba siyang umatras. Pero bago pa man siya makalayo, inaray ni Arin ang kamay niya, na may lambing ngunit may bigat na parang dala nito ang buong nakaraan. "Lola, hindi siya kaaway." Mahina ngunit tiyak ang sabi ni Arin. Dahan-dahang pumasok ang lalaking anino sa liwanag. At nang tumama ang ningning ng kandila sa kanyang mukha, lumitaw ang isang lalaking may matitigas na tampok. Mga matay mamumula hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagod at mga taon na paglalakbay. "Si Khun Pricha," sabi ni Arin. "Ang huling kasama mo. Nung gabi bago kayo pinaghiwalay." Napatigil si Lola. Parang tinamaan na alaala na matagal na niyang pilit sinusunog. Si Pricha, ang sundalong Day na minsang nagligtas sa kanya, nagtagong kasama niya sa kuweba, at nagsabing babalik siya para kunin si Arin kapag ligtas na ang daan. Pero hindi na siya bumalik. O iyon ang akala niya. Gayon, narito itong buhay, humihinga. At ang tingin sa kanya ay puno ng pagkilala at lungkot. "Marami akong hindi natupad, Sima," mahina niyang sabi sa wikang Pilipino na may bahid ng Day accent. "Pero hindi ko kinalimutang hanapin ka." Lumapit siya. At sa pagkilos niya, umangat ang tela ng kanyang braso, kung saan nakaukit ang parehong simbolo mula sa panyo ni Lola. "Hindi kami pumunta rito para saktan ka," sambit niya. "Kailangan ka namin." Napatitig si Lola sa pulang panyo sa kanyang palad. Parang muli niyang naramdaman ang init ng apoy, ang hiyaw ng mga sundalo, ang gabing muntik na siyang mawala sa mundo. "Bakit ngayon? Bakit pagkatapos ng lahat ng taong yon?" mahina niyang tanong. Lumapit si Arin. Ang matay puno ng bigat na hindi karaniwang pasan ng isang kabataan. "Araw na ng pagbabalik nila, Lola," sabi niya. "Ang grupong pinaglingkuran mo noon. Babalik sila para sa simbolong yan." Iginuhit niya ang tingin sa panyo. At ang apoy ng kandila ay biglang lumaki, tila umikot sa paligid nila. Kung mapunta sa maling kamay ang lihim na yan, magkakaroon ng digmaan na mas malala pa. Tumigil ang mundo sa sandaling iyon. Ang ulan sa labas ay tila tumahimik. At kahit ang hangin ay hindi kumikilos. Si Lola Sima, ang matandang babae na inaakalang simpleng nagtitinda ng suman, ay humawak sa panyo na parang hawak niya ang huling hibla ng kanyang pagkatao. "Kung ganon," mahina niyang bulong, "ano ang kailangan kong gawin?" Nagkatinginan si Arin at Pricha. Parehong may matang puno ng pag-asa at pangamba. At bago pa man sila makasagot, Mula sa labas ng bahay ay umalingawngaw ang isang putok. Isang putok na nagbagalaw sa buong lupa at nagdulot ng pagkalagas ng mga alikabok mula sa kisam. Kasunod noon, isang boses na malamig, matigas, at hindi nila narinig mula pa noong huling gabi ng digmaan, ang tumawag mula sa dilim. "Sima, ibigay mo ang simbolo, o kami na ang kukuha." Umangat ang malamig na hangin mula sa labas. Parang tinig ng nakaraan na muling humahabol kay Lola Sima. Hinawakan ni Arin ang braso niya. Samantalang pumuesto si Pricha sa harap ng pinto. Nakahawak sa lumang sandata na minsang nagligtas sa kanilang tatlo noong gabi ng apoy at pagtataksil. Muling nagsalita ang tinig mula sa dilim. Mas malapit ngayon. Mas tiyak. Parang sigurado itong makukuha ang matagal nang inaasam. "Sima, isang hakbang na lang. Huwag mo nang gawing komplikado." Huminga ng malalim si Lola. At sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang gabing iyon, hindi takot ang naramdaman niya, kundi bigat ng responsibilidad na hindi niya inakalang haharapin pang muli. Tiningnan niya ang pulang panyo. Sa liwanag ng kandila, ang mga simbolo ay tila kumikislap. Para bang buhay. Para bang humihiling na matapos na ang siklong nagsimula dekada na ang nakalipas. "Hindi ko kayo hinintay para tumakbo." Mahina ngunit matatag niyang bulong. "Tinapos ko na 'to noon pa. Ngayon, ulitin ko kung kinakailangan." Tumango si Pricha. At kahit maraming taon na ang lumipas, ang tiwala sa pagitan nilang dalawa ay hindi nabura ng panahon. "Handa kami, Sima," sabi niya. "Pero ikaw ang magpapasya kung paano matatapos to." Dahan-dahang lumapit si Lola sa pinto. Ang panyo ay hawak niya na parang apoy na nagbibigay liwanag sa kadiliman. Bago niya pa man marating ang hamba, sumabog ang isang pangalawang putok. Mas malakas. Mas mapanganib. At ang alikabok ay bumalot sa buong bahay. Narinig niya ang yabag ng mga armadong lalaki. Ang mga anino nila'y lumalawak sa sahig. Pero hindi siya umatras. Binuksan niya ang panyo. Itinataas ito sa pagitan nila. At sa sandaling bumuka ang tela, sumilay ang makintab na marka. Isang lumang sigil na nagbubukas lamang kapag nasa tamang kamay. Napahinto ang mga nasa labas. Kahit ang hangin ay tila natigilan. "Sima." Ngayon ay may paggalang na sa tono ng tinig. Hindi na galit. Hindi na banta. "Hindi mo sinabi na ikaw ang tagapagdala." Isinara ni Lola ang kanyang mga mata. At sa paghinga niyang malalim, ang bigat na ilang dekada niyang pasan ay tila dahan-dahan nang lumuluwag. "Hindi dahil ayaw kong malaman ninyo," mahina niyang sabi, "kundi dahil hindi pa oras." Binaba niya ang panyo. At sa likuran niya, si Arin at Prichay nakahawak sa kanya. Handa kung anuman ang kasunod. At sa unang pagkakataon mula noong digmaan, sa gabing puno ng ulan at anino, sinabi ni Lola Sima ang mga salitang matagal niyang tinanggihan. Ngayon na ang oras. Nagbukas ang pinto. Sumalubong ang malamig na gabi. At sa pagitan ng liwanag ng kandila, at lambong na ulan, sabay-sabay silang humakbang palabas. Hinarap ang mga taong minsang naging multo ng kanilang nakaraan. Ngunit ngayon ay haharapin nila bilang tatlong taong muling nagtatagpo para tapusin ang isang siglong lihim. At sa katahimikan ng gabing iyon, habang nagsisimulang tumigil ang ulan, alam ni Lola Sima na anuman ang mangyari, ang wakas na matagal na niyang iniwasan ay narito na. At ngayong beses, hindi na siya tatakbo.